Magandang magandang hapon, ako po si June. Kasalukuyan pong nagbabakbakan. Ang ganda po ng debate diyan po sa Senado sa plenary. Kaugnay po sa custody nito ni District Engineer Brice Hernandez. Ito na po yung sinasabi natin kaninang pakikipagsabwatan ni Senator Tito Sotto sa Kamara, or may I say pakikipagsabwatan ni Sotto dito kay Speaker Martin Romualdez. <clears throat> Kinwestiyon po si Sotto ng mga minority. Una si Alan Peter Cayetano. <clears throat> Ang custody ni Brice Hernandez ay dapat sa Senado. Alright? Ngayon, sumagot si Sotto. Ang sabi ni Sotto, tumawag daw si Speaker Romualdez sa kanya. At sinasabi, may request daw si Brice Hernandez na ayaw nang bumalik sa Senado. Kaya, kung pwede, hinihingi, inaarbor ni Romualdez itong district engineer na magnanakaw. <clears throat> At ang sabi ni Sotto, kunwari, kilala ko to si Sotto eh, sinungaling din to eh. Kunwari, ay hindi po pwede. No? Kasi si Brice Hernandez ay custodian ng Senado, hindi po pwede. Pero ang napagkasunduan nila, ang napagdesisyonan ni Sotto ay dalhin na lang sa PNP. Delikado po yan. Delikado po. <clears throat> Dahil sino ba? Ha? Sino ba ang malakas ang impluwensya sa kapulisan? Sino? Si Romualdez. <clears throat> Si PBBM, matagal na tayong naghihinala at maraming naghihinala. Hindi talaga siya ang leader ng bansa. Hindi talaga siya ang presidente. Marami na sinabi diyan si Rigoberto Tiglao na si PBBM hindi talaga siya ang presidente. Madali pong maiimpluwensyahan ni Martin Romualdez ang PNP, no? Dahil kontrolado niya yung mga tao diyan. Pero bakit ba importante ang custody nito ni Brice Hernandez? Kasi ito si Brice Hernandez, pwedeng magsalita ulit ito.
No? Pwedeng magsalita ulit at magbanggit na naman ng senador. Halimbawa, si Mark Villar. Si Mark Villar, ano rin yan, may mga kinurap din. May ginawa ring corruption yan sa DPWH dahil dati siyang DPWH chairman or secretary. Halimbawa, si Lito Lapid, may kickback din yan sa flood control. Pwede siyang magbanggit ulit. And then, itatago na naman ng Kamara ni Speaker Romualdez. So, hindi na yan makukonfront, hindi na yan matatanong sa Senado. Hindi na papupuntahin ni Tamba. So, yan, ito yung pakikipagsabwatan ni Sotto diyan kay Romualdez. Pero sabi ni Sotto, ang legal custody is still sa Senado. Kung kailangan natin ipatawag si Brice Hernandez, wala silang magagawa. Kailangan ibigay nila. Paano kung ganito nangyari? Blue ribbon hearing na. No. Hindi dumating si Brice Hernandez. O bakit? Eh, nagkasakit eh. O, yun, nasa ospital ngayon, comatose. <laughs> Pag nag-request ngayon ang Kamara, mo, may hearing na naman sila ng TRICOM. And then nagpaalam sa Senado kasi ang custody ni Brice Hernandez ay sa Senado. At nung may hearing na sa lower house, biglang lumakas si Brice Hernandez. Ang sinasabi natin, itong Brice Hernandez, <laughs> parang gumagawa lang ng <clears throat> kumbaga ang sinasabi niya parang scripted, no? Ang focus ng taong bayan para mawala sa mga congressman, dadalhin nila sa Senado. Ito ang pwedeng maging pagkakamali ni Senator Sotto at pwede siyang matalsik, mapatalsik, matanggal sa kanyang pagiging Senate President. Madali lang eh. Siyam na yung minority, apat na lang ang kailangan eh. Huwag siyang magkakamali dito. Ngayon, sabi ni Sotto, walang problema <clears throat> kung nasa PNP siya. Nangyari naman ito dati. Ang ganda po ng debate. Tumayo din si Senator Marcoleta, tumayo din si Senator De La Rosa. Sabi ni Senator De La Rosa, eh nangyari na itong ginawa ng Kamara, ng mga congressman, kung saan si Grijaldo nagtestify siya sa Senado at nung nag hearing na sa Kongreso, kinontempt siya. And then pinressure.
No? Pinressure. Pwedeng i-pressure ng i-pressure yan si Brice Hernandez kahit nasa PNP. Dahil kontrolado yan ni Martin Romualdez, yung mga kapulisan. Kaya anong tawag nito? <clears throat> Na nangangamba, natatakot o nangangamba ang ilang mga senador na baka ganyang gawin kay Brice Hernandez at magbanggit ng magbanggit ng mga senador at ng iba pa para malihis lang sa mga congressman na totoong magnanakaw ng flood control, ng pondo ng flood control sa iba, lalo na sa mga senador. Kaya mag-ingat dito si Tito Sotto. <laughs> Baka saglit lang siya maging Senate President. Ha? Yung dalawang Mark Villar, madali lang tumawid yan. Oh, Mark Villar. Ah, dalawang Mark Villar, dalawang Villar. Mark Villar. Baka sa susunod ikaw ang ituro, tapos itatago uli sa PNP si Brice Hernandez. O paano mo pa siya matatanong? 'Di ba? O, eh, ganyan ginawa kay ano eh. Kay Garma eh. O, <clears throat> noong nag-testify sa House, 'di ba? Eh, ibinayong, tinuro si Duterte. At nung inimbita na siya ni Bato, si Bato yata 'yon. Inimbita na sa Senado, wala na, umalis na, nasa States na. O di ba tinatago nila eh, may mga records na sila, tinatago nila, ayaw nila matanong kasi nga scripted lang yung mga sinasabi ng witness nila. So delikado rin itong si Sotto. Talagang matatanggal yan. <clears throat> At mag-isip-isip yung mga nasa majority. Ha? Eh, wala akong katiwa-tiwala. Nakikipagsabwatan si Sotto kay Martin Romualdez. So ito, parang <clears throat> pinapayagan ni Sotto na ma-divert, ha, sa iba. Samantalang alam na alam ng taong bayan na ang mga magnanakaw talaga sa flood control pondo ay mga congressman. Alam na ng taong bayan yan. Kasabwat ang ilang mga opisyal, taong empleyado ng DPWH, kasabwat ang mga kontraktor. Yan lang tatlong yan. Sa mga senador hindi ako naniniwala. Yan lang tatlo. Yan yung triangle na yan. Congressman, DPWH contractor. O, yan lang sila nagsasabwatan.
Kaya, ang tindi nito ni Sotto, ang lakas magpaikot. Eh, tumawag daw si Martin Romualdez. Sabi niya, hindi raw siya pumayag. <laughs> Kung hindi ka pumayag, dapat nasa custody ng Senado si Brice Hernandez. Bakit? Legally, ang Senado ang may custody. Physically, dapat nasa Senado siya para wala siyang dahilan na hindi siya maka-attend sa susunod na hearing sa Blue Ribbon Committee. Kasi pag nandyan lang siya sa Senado, nasa ilalim lang siya, o nasa basement, pwede siyang <clears throat> dalhin sa upuan sa Blue Ribbon Committee. Kapag nasa labas na, pwede nang magdahilan. Hindi ba? Eh marami nang nangyari. <clears throat> Kay Garma nga eh, pinaalis na sa States kahit walang visa. Di ba? Eh nandun naman yung kapatid ni Romualdez, si Babe Sir Romualdez, na ambassador to the US. Ay, madali nang asikasuhin yung visa nun. Madali na. Kahit walang visa, pinabiyahe. Kaya nga ano eh, na-hold. Na-hold sa airport. Siya sasaluhin na. Ganun po ang ginagawa. Itinatago nila matapos magsalita. Siraan si Pangulong Duterte, itatago na yung tao. Mga scripted po. Ganyan po nila ililihis itong mga congressman dyan sa Kamara at ni Speaker Romualdez. Ganyan nila ililihis ang mga kurakot nila sa flood control budget projects. <clears throat> Tapos nakipagsabwatan pa itong si Sotto. Humihirit din si Ping Lacson. Maganda rin ang mga nire-raise ni Marcoleta. At sana magsalita pa yung ibang minority. Okay, hanggang dito na lang po. Panoorin po ulit natin at na nag-suspended lang sila ng session. Hanggang dito na lang. Salamat. <clears throat> God bless po sa inyong lahat. See you next time. Bye-bye.